Libo-libong mga kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa ang uh, napilitan lumikas at pumunta sa mga evacuation center dahil sa sobrang tindi ng pagbaha dulot ng Bagyong Carina at ng Southwest Monsoon. Maraming grupo naman ang kumilos para magbigay ng tulong at mga relief goods at pagkain. Kabilang na riyan ang uh, Angat Buhay ni dating Vice President uh, Attorney Leni Robredo. Isa rin sa mga kumilos ay malamang pamilyar sa ating lahat. Nung kasagsagan ng pandemya, siya yung nakaisip na magtayo ng mga community pantry sa Maginhawa sa Quezon City na naghatid ng tulong sa libo-libong talagang naghihirap noong panahon na yon. At um, ngayon, makakausap natin si Patricia Non. So, ibig sabihin, from the time na naitayo ninyo yung community pantry noong pandemya, hanggang ngayon, um, nandun pa rin siya.
Opo.
Nag-evolve lang siya.
Mm.
So, anong, anong naisip, paano niyo naisip na gawin ngayon yung mga community kitchen naman?
Mm. Sa totoo po, ah, yung pantry na-inspire ako na gawin siya kasi gutumin ako. <laughs> Kasi hindi rin kami galing sa well-off na family.
<laughs>
Ah, basically alam ko po yung struggle ng gutom at di siya masaya. And yung community kitchens, parang very natural na lang siya since, ah, lumaki ako sa Marikina, dito po ako nag-elementary. Tapos aware din kami sa mga nangyayari sa paligid natin.
Yeah.
Aware kami na tinitignan yung water level lagi, yung ka-, kaba ng mga barangay, ganun. So, parang natural na, yun po eh, yung pantry, minsan iniisip namin, gusto namin magpahinga, pero pagka naririnig na namin ulan, pag naririnig na namin na, uy, may kailangan i-rescue yung gulay, lalo na kung may network, may kaya kaming gawin, sanay na kami. Mahirap magbingi-bingihan pagka narinig mo na yung need eh, na tumulong. Ganun.
How do you operate the community kitchen? So ito parang main, ano ito?
<laughs> Isa pa, ito po ay isa sa one hundred fifty-eight community kitchen. So right now, in, uh, day three, meron na tayong one hundred fifty-eight community kitchens, iba't ibang lugar.
Wow.
Yung operations niya, basically, nag-raise kami ng fund and encourage namin yung community na pinakamalapit sa evacuation centers to start a kitchen. Pero alam niyo po, hundred percent sila talaga yan, yung mga community members po natin. So yun po, um, paano nag-ooperate? Depende po sa community kung ano yung kailangan ng community nila. Andito lang po kami para mag-support. <laughs> Ganun. Pero lahat ng ano, papuri dapat sa kanila. <laughs>
Yeah, mga kaibigan, nasa Santa Elena School tayo ngayon sa Marikina City. Uh, pero yung mga nabanggit ninyong one hundred fifty-eight community kitchens, anong areas yon?
Opo. Ah, sa Marikina meron tayong twenty-three. Rizal, ah, part ng Montalban, Antipolo meron. Ilocos meron, Pangasinan, ah, meron din Taguig, pati outside Metro Manila po talaga.
Wow.
So ano eh, ah, Meron ding madami rin sa Bulacan. So yun po, kalat po talaga yung one hundred fifty-eight na yun.
Hmm, ganun.
Tapos ini-encourage namin na hindi lang dapat N C R yung tulong. Kung may malayo at willing, game po tayo. Ganun.
So kung merong mga gustong makipag-ugnayan sa inyo, magtayo ng community kitchen, paano kayo makokontak?
Ah, so, ah, punta lang po, ah, i-search ang Community Pantry P H. Tapos, andun yung details. Pwede rin sa Facebook ko, ah, Patreng Non. Tapos, andun yung mga community pantry organizers natin. Lagi silang ready sumagot at mag-assist. Tapos, ah, madali kaming, ah, ma-reach kasi dahil relief operations ito, urgent siya. So, sumasagot kami agad. <chuckles>
So sa mga rin gusto mag-donate ng uh, mga relief goods, puntahan nyo lang ang Community Pantry P H na website, kontakin nyo si Patreng.
Ah.
<laughs> Kanina nasa isang evacuation center ako sa Pasig.
Hmm po.
Although may mga suporta, mga relief sila natatanggap sa evacuation center, pag uwi nila sa kanilang mga tahanan, mukhang wala silang masyadong makain.
Mm. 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 Opo.
And I, I think yun din ang isang purpose ng community kitchen, ano?
Opo. Opo, ayun pa, may misconception yung mga tao na pagka may bagyo, ang unang ibibigay is groceries. Pero wala nga silang kalan. So, tapos pagka nakauwi naman sila sa bahay, katulad po nung sinabi nyo, by the time na magluluto sila, ang dumi-dumi ng bahay. So, kahit nakauwi na, yung support talaga continuous pa.
Oo.
And a few days after, kung may budget pa, may kakayahan pa, doon pa lang dadating yung mga grocery packs. So parang yun din po yung natutunan namin over the years of, uh, volunteerism na nag-a-adjust tayo kung ano yung pangangailangan ng communities natin.
Ayan, ah, nakikita natin napakaganda ng uh, point na yon, na hindi lang sa mga evacuation centers na nangangailangan ng tulong yung mga nagiging biktima ng mga sakuna, lalo pa pag uh, uwi nila sa kanilang mga tahanan.
<chuckles> Maraming salamat po.
Thank you, thank you so much.
Thank you po.
Nandito tayo sa main kitchen ng mga community kitchens at uh, kita nyo naman yung ating uh, processing ng uh, mga packaging natin. Lahat ito ay environmentally safe at kita nyo naman, ha, banana leaves ang ginagamit natin. Ito ay inaayos nila at uh, mamaya dadalhin to sa mga iba't ibang mga areas. Ito po, hapon, sila po ay nangangalakal at uh, ito yung lugar kung saan nila hinahanda bago dinadala sa junk shop.
Ay. Na-realize nila mas makakatipid po sila pagka nag-ambag-ambagan sila sa dinner. So pagka, yan, may bagyo, may ulan, tulong-tulong sa pangalakal. Pagka magluluto, ayan, tulong-tulong din sila. Ayan, mga bata, kalaro din namin.
Nandito po tayo sa Barangay Tumana sa Marikina City. Ito talagang grabe ang, um, ang tama ng baha dito. Halos buong barangay ang, ang natamaan. Sama ko ang Community Kitchen P H, Community Pantry P H, kaila Patreng Non.
At uh, may dala-dala kaming uh, konting ipamimigay sa mga residente. Kahanga-hanga talaga ang mga kagaya ni Patricia Non at mga kasama niya sa Community Pantry P H. Palagi silang nariyan at handang tumulong sa mga nangangailangan natin mga kababayan. May mga kababayan pa tayo na nananatili sa mga evacuation centers at kailangan ng tulong natin. Sa mga nais magpaabot ng tulong sa mga kababayan natin na apektuhan ng matinding baha at bagyo, nandito po ang Community Pantry P H kung saan pwedeng iabot ang inyong tulong.